Ito yung ano, yung isang uh, insekto ng ano, ng pakwan at saka melon dito sa Middle East. Yan oh. Ganyan ang ano ginagawa niya. Pero mo malimit ang ginagawa niya dun sa ano, sa may tangkay siya na kuwan. Sa may tangkay niya, tinutusok niya yung ano, yung tangkay. Hmm. Ito. Ang yan kasi may pantusok yung kanyang ano eh, yung kanyang kanyang bibig. Ang nguso niya may pantusok. Kaya ganyan kapag ka baway sa bawa sa hapon at saka yung sa ano, basta sa hapon nag-uumpisa na yan hanggang sa bago sumikat ang ano, ang araw. Gumagala na sila diyan sa ano, yan sa mga tangkay ng bunga. Alam mo yung pinaka yung tangkay ng gaya ng bunga. Dito siya ano eh, bumabatis mo sa mga garto. Tsaka dito sa yan sa mga gartong kuwan, mga gilid. Ang ginagawa niya, tinutusok niya, tinutusok diyan. Yan o, niya. Pag, pag, pagka wala pang araw, yan, umaano siya. Oh. Yan yun, yan oh. Sa ganyan. Ang ginagawa lang diyan, pagka ganyan, bawa, ano, kukuhain lang natin yan, yan kukuhain natin ha. Hulihin lang natin ng ganyan, hulihin. Yan, tapos pagka na ano, yan oh. Yan ang itsura niya. Ang gagawin lang natin, titirisin lang natin, yung titirisin natin yung ganyan. Yan, pagka natiris natin ganyan yung, hmm. Yan. Paano, bantayan lang natin yung, yung lagi lang natin ano, bisitahin sa umaga. Yan, katulad ito, tama. Hmm. Yan, titirisin lang na yan. Mga kaysa naman sa, alam mo, pagkakaunti lang naman sa ating ano, bibili pa tayo ng pang-spray. Eh ano, wag na, magagastusan pala tayo. Kaya ang gawin na lang kapag ka ganyan, ano, tirisin. Tsaka yung ano, pagkagartong halimbawa, lalo na kapag lalo ngayon dito sa Middle East, eh ano, magtataglamig na. Ngayon, ang mga gayang mga insekto, nagiging ano na sila, yung aktibo. Dahil kasi ano eh, mga yan dati, mga nagtago lang yan sa ilalim ng lupa. Yung mga yan, nung ano, nung, nung tag-araw.
Eh, ngayon, maano na, malamig na. Kaya ginagawa nila, lumalabas na sila. Ngayon, ang technique nga diyan, eh kailangan ano, yung bisitahin natin. Tapos, para madali natin silang makita, bawasan natin yung mga ano, yung mga dahon. Yung ating tanim dito na ako, medyo matanda na ito, pero kahit ganyan, hinahayaan ko kasi bumubunga pa naman eh. Okay, tanan nyo ito. Bumubunga pa rin kahit papaano. Ano nga lang, kailangan natin na ano na yan o. Tignan nyo itong isang pakwan na ito. Dito siya, yun, yun, yun. Dito dito sa yan, nariyan sa, sa singit-singit. Ngayon, ang gagawin niya pagka ganyan, ayan o. Kukuhanin lang natin yan. Kuhanin. Yan o. Tapos lagay natin ganyan, yan. Yan. Hmm. Tiris na lang ang tiris lang. Hmm, ganyan. Hmm, mapakinabangan siya ng ano, langgam. Pero pag ayan na yan, oh, ang araw ay ano na, sikat na at nasisinaga na yan ng ano, ng araw. Kaya katulad ng garto, pagka ano, nagbabawas ako ng ano, dahon. Lalo na itong mga nasa ilalim na dahon na garto. Yan. Kasi ano, para madali natin silang makita. Pagka kasi malagong masyado ang ano, yan katulad ng garto. Kita ninyo ito. Sobrang dami ng dahon, no. Kailangan ay ano, bawasan natin ng ano, ng dahon. Garto, yan. Para madali nating makita sila doon sa ano, sa mga ilailalim ng ano, ng kuwan. Tapos yung mga dahon naman, lagay lang natin doon sa may ano, sa may puno. Yan, katulad niyo, kung hindi natin nilalis ang dahon, may bunga pala rito. Yun. Kaya ganyan lang ating gawin. Pagka tayo may kuwan. Tapos yung ano, meron palang, katulad dito, may buko pala rito na bukong bulaklak na may, may bunga yung ilalim. Kaya pagka ano, pwede pa nating ano, ma-pollinate.
Yan, ganyan ang ano, ang ating mga bunga ng melon kapag ka ating naalagaan. Ngayon, kapag ka, halimbawa, hindi natin na alagaan, lagi hindi natin nabibisita. Karto kasi ang nangyayari, yan, no? Kita ninyo ito. Ito, tinusok ng, tinusok na yung ano, yan, kita ninyo. Ayun, oh, nasa kuwan siya yun, oh. Hmm. Kaya ganyan nangyayari, kuhanin lang natin yon bago, yun, tirisin lang natin, oh. Yan, katuloy, tingnan nyo yun, no? Ayan. Kuha lang natin yan. Ayan, ganyan kasi ang nangyayari, kita ninyo ito. Nagkagarto ng stand itong pakwan ito. Gawa kasi niya, yan ang dahilan. Mga yan. Ito, malimit yun sa ilalim eh. Kasi nagtatago rin sila. Kaya ganyan mga kabayan, kung ano, kung ba may mga tanim tayong melon at pakwan, eh pagka ganyang mga hapon o tsaka umaga, lalo na kung gabi, kung tayo mayroong flashlight, flashlight natin para ating mahuli sila at ating mapuksa. O siya, sige, salamat po sa mga nanonood. At huwag naman magsasawang manood. Kung kayo na may mga technique, eh, ibahagi din natin. Sige, salamat.